Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Tagwala ko sa pangalan nga Herne, 29 anyos, single. Nagtrabaho. Itago na lang sab ang akong address diri sa Habagatang Bahin sa probinsya sa Sugbo. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipatukod nga bay nga wa humana og trabaho sa nagpakyaw niini. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma, murag igo-igo naman ning akong natigom para itukod na ko og bahay, ma. Magpatukod na ka kumano?
Oh, ikaw. Kaya naman ka nimo.
Kanang simple ra gud nga bahay, ma. Ang importante nga may makita ko nga akong hinaguan ba.
Oh, okay kaayo na. Maayo sad na. Aron kung maminyo ka na, may bahay ka nandaan.
<laughs> Minyo ba, ma, oy? Ganahan lang gid ko nga may kaugalingon akong bahay. Bisan okay ra ninyo nga anhi ko puyo uban ninyo. Gusto na ko nga lagi ko kaugalingon. Kaya lagi <laughs> wa pa ko maminyo. Apan lahi man gyud nga doon natay matawag nga ato agid, ma. Aron way masulti nga ako maigsuon ako ba.
Oh, nala sige, good. Pagtukod na og imong bahay.
Kinsa ba kaya akong papandayon man, no?
Ay, ngano mangita pa man kaglayo. Ah, nasmando ang atong silingan. Kamao na mo panday.
Mao ba, ma?
Daghan na nagipakyaw na nakapanday na nagdaghang mga bahay.
Maayo ba ang pakyaw kaysa inadlaw, ma?
Oh, kung gusto gyud kang madali og human ng imong tukuron nga bahay, ipapakyaw na. Kay kun imo nang inadlawon, na dugay-dugayon pod nagtrabaho sa mga panday.
Ah, nasige, ma. Sabuton ko niya si Noy Mario.
Oh, way problema na, Dong Herne. Ako'y pakya og trabaho anang tukuron nimong bahay.
Unya mga pila kay pakyaw nimo, Noy?
Ingon ani na lang. Dili ko mubungat kung pila. Ang ako lang nga, kung pila ang imong magasto sa materyales, katunga o 50% sa kantidad sa imong materyales do. Mao ang akong pakyaw sa pagtrabaho sa imong bahay.
Oh, ingon ana din, anoy?
Ay, oo, para dili ka malkansi ba? Kay kung inadlawon man nimo god, labaw pa unya sa 50% ang imong gasto.
Mao ba din, oy?
Mahal na kayong panday ron dong oy. Maong mas makasave gyud ka kung imo nang ipapakyaw sa pagpatrabaho ang imong bahay. Dali na mahuman kay daghan man kog tao.
Oh, mga pila ka kabuhan ang imong estimate sa pagtrabaho sa akong bahay, Noy?
Buwan ba dong oy? Ware buwan na oy. Human na ng baya.
<laughs> Uy, mao ba, Noy? Ganahan ko ana da. Ah, sige, Nay. Ikaw nga akong kaon nga panday sa bahay nga akong tukoron. Ay, unsa man kining maghimo pa ta kasabutan, Noy? May pirmahan pa ba ta?
Ay naunsa man ning bata ah. Mura man og dili silingan. Dili na na kinahanglanon ba oy. Basta ka ako na'y bahala sa imong bahay.
Oy, Erne. Tuog na, oy. Trabaho paghapon ng imong giatubang ang gabi eh naman.
Naglista ko sa mga materialis nga ako napalit o nagasto, ma. Kay mao ba yan ibasihan namo ni Noy Mario kung pila ang iyang pakyaw sa pagpanday sa akong bahay. 50% sa akong magasto sa materialis, mao ang pakyaw ko ni Noy Mario.
Recorded by Xthunder Gaming.
Excited na ko nga mahuman ang akong bahay o mapuy ana. Kay wala man ko magkaproblema sa akong igasto kay nakatigo man ko sa akong pagpanarbaho. Simple ra gud nga bahay sa probinsya. Og sa akong kwenta-kwenta, miabot ang akong nagasto sa materyales og mga 104,000 kapin. Mao nga nag-andam na kong daan sa bayad sa panday nga mga 52,000. Kay 50% man kuno sa materyales ang mamahimong pakyaw sa ilang pagtrabaho sa akong bahay. Wa kay ko kamonitor sa pagpanday sa akong bahay. Kay nagtrabaho man gud ko. Ug unya,
Erne, ano sa ganitong saad ni Mario nga humanon niya pagtrabaho ang imong bay?
Kuan ma. Adto man tumpit sa 18 sa miaging buwan ang pagsugod niya og panday sa akong bahay. O kuan kining bana-bana niya, pitsa G sa pagkasunod buwan o karong buwan na mahuman.
Subaya ko nun na, be. Kay didto ko. Murag, gamay pa man ang ilang na trabaho.
Unsa ma?
Wa pa man gani to'y flooring. Maong subaya na didto, Erne.
Ngano man, Noy? Dugay may nahuman ang akong bahay. Unya nahatag ko na ra ba ninyo sa hinahinay matag semana ang inyong pagpakyaw ini? Wa pa gani ini flooring.
Wa man labot ang flooring sa atong sabot, Erne.
Ah, ha? Ngano wa man, Noy?
Nga pakyaw man ang atong sabot hangtod nga mahuman ang akong bahay.
Uy, di na mao atong sabot, oy. Ang pagpabarog lang ning imong bahay o pagporma. Ang flooring, wa na nailabot. Mangita sa kag expert sa flooring, ana.
Unsa? Bahala ka na eh. Di man na may atong sabot. Kun ang tibuok man nga pagkahuman sa akong bahay.
Uy, di na madadong, oy. Wa na'y apil kay dili man materialis ng yuta. Maong ipatrabaho pa na nimo sa lain.
Unsa?
Og kanang gamba nga ni nga among gitaod. Bayaran gyud nimo ana sa pagtaod. Kung pila ang nabayad nimo sa pagpagabas nimo matag usa ana, mao sad ang ibayad nimo matag usa nga mataod namo.
Unsa? Nagulpi kong nagtanaw sa kong bahay nga wa pa di mahuman, ma. Wa pa kani mataod ang iniduro sa CR kay lagi way labot sa sabot. Niabot na ang additional nga materyales apan dili mataod kay wa na ko'y panday. Dismayado pa kaya ko sa resulta sa pagkapanday. Ang file sa hollow block, hait kayo kay wa siguro iskripi sa palita maong hait kayo ang bungbong. Napay ubang file sa hollow block, miburot. Ug ang mga haligi, wa magtupong ang sinumpayan. Nahiwi ni. Unsaon man nila akong baya, ma? Ang among panagsabot sa among silingan nga panday, verbal lang. Kay wa man gud ko magdahom nga moabot may ani nga punto. Nga bati ang akong experience sa mismong silingan ra unta namo nga panday. Wa na gid niya balika ang akong bahay kay may lain na sab siyang bahay nga gitrabaho. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Ang among sabot sa silingan namong panday nga pakyaw ang iyang pagtrabaho sa akong bahay. Apan wa man kuno'y labot ang flooring. Unsa pa giday ang balaod niining pakyaw? Ikaduhang pangutana. Ang among lungsod dili first class nga municipality sa Cebu. Pero 50% sa presyo sa ako materyales ang gipangayo nga presyo sa pagpakyaw. Makatarunganon ba kining gipangayo niya? Ikatulong pangutana. Ang kwintada nako sa materyales 104,000 kapin. Ug ang nakuha na sa panday 52,000 sa ilang pagpakyaw.
Makaparifund ba ko sa panday kay wa man mahuman sa target date ang akong bay og gibiyaan man niya ug mitrabaho siya og laing bay? Ikaupat nga pangutana. Naabot na ang mga additional na materyales og nanga-damage na ang uban niini kay wa lagi mataod kay wa na ko'y panday. Makareklamo ba ko sa panday ini? Ikalima og katapusan. Dili maayo ang pagkapanday sa akong bahay. Hiwi. Hiwi ang sinumpayan sa ligi o hait pa ang mga hollow blocks. Asa man ko moreklamo niini? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Herne.
Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Today, sama sa mga niaging adlaw, akong tingog. May untagwa pa mo na pulan sa akong tingog, guys, kay ako rag yung tingog solo inyong mapaminaw karong adlaw. Ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto legal. Of course, sa mga medical natong mga pangutanag problema, tubagon niya na ni Dr. Obra og mobalik na to gikan pod sa iyahang larga. <laughs> Mao na, guys, padayon lang yon. Mabalik to sa Dr. Obra ay kabalaka, di man ko katubag sa inyong mga medical. Juris doktor ko, no? Akong gitun-an, abogasya. Mao na, ipadangin niyo ang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atuang Facebook account. Kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mo, guys? Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw, ato ang mga avid fans, ato ang mga avid listeners nga naminaw sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa YouTube, sa ato ang DYHP RMN Cebu nga account, mga naa sa gawas, sa mga naas laing nasod, nga mutultol gihapon sa pagpaminaw sa ato ang programa Matsalams. Daghan kayong salamat. Thank you, thank you, thank you kaayo ninyo, no? Salamat nga wa mo'y puol, way sipyat sa pagpaminaw. Salamat sa inyong suporta and paghigugma sa ato ang programa. Grateful kayo mi nga naa mo, grateful kayo mi nga padayon mo nga naghimo namo nga number one sa kahanginan kay kamo ba no, number one mo sa among heart ni Dr. Obra. Life is like a coin. Sinsiyo, kwarta. You can spend it any way you wish, but you only spend it once. Hala, kanindot sa ato ang pulong karong adlaw. Nindot kayo ha nga ato ang makutlo nga pagtulunan kay you can only spend once. Usahay we only have one trial at life. Kana ganing dili gyud nato pwedeng kalasan ang atuang kinabuhi, dili nato pwedeng kalasan ang atuang oras aning kalibutana, dili nato pwedeng Igastos way hinungdan or ispend, no, sa mga things nga dili maka-okay nato, no? So muna we need to spend it wisely. Pareha gud anang kwarta nga kung di nimo tarungon pagda, mahurot, mapurdoy, mapobre ka. Pareha ra po nin sa kinabuhi nga kung di ka kibaw mugamit sa imong oras ug panahon, mulabay ra gyud ni, ha? October na, pahuman pagyud ang Oktubre, hapit na mahuman niya, last quarter, duha na lang kabuan na bilin sa 2024 nga mo 2025 na. Kumusta man ang napo na to kabuan? Giunsa man nato paggamit o tubaganing mga pangutana, no, nga nagtangag og dakong ganti. Meanwhile, I am very grateful sa tanan mga likers ug followers nako sa Elaine Tantengco Bathan sa ako ang Facebook account ug sa ako ang Instagram nga Attorney Elaine. Salamat kayo sa inyong pag-like ug pag-follow, and of course, continue to like and follow DYHPRMN Cebu. Greetings to Tom, Marlo, Rodeline Yukaran, Ann Amoncio, also to Luce Compassion Pontilar. Hello, my idol sa kinang akong suliran and Dr. Rene Obra also. God bless. Kang Nairad Waster, kang ingon siya nga paborito gyud kuno na niya diri sa Basak Pardo, Cebu City. Hello. Ug kang Marvic Salud Sumbilon, maisog usay balisod kay basa niyo mga pangan kini mong bali-balihon, maglisod og basa. Dennis Robert, kani basahan gyud na nako, Mr. Dennis Robert, attorney, I am a fan listening all the way from Chicago via YouTube. Hi, sir. No, hala, dream ba na ako moadtog Chicago for the Chicago Marathon. Kaya akong best friend is also there in Chicago. So hopefully akong mabisita pod ako best friend din ha. Meanwhile, punto legal ta karong adlaw, letter sender taga Province of Cebu. Province of Cebu, the number one province in the country. All thanks to Governor Gwendolyn Garcia. Tago na to sa pangalang Hernie ang ato ang letter sender. Og iyahang pangutana kay naa man gud ni siya gipatukod nga balay pero wa na human og trabaho sa katong ni Pacquiao. Usahay magpalabad-labad gud ning uning mga kontraktor, magsigig ingon nga sila'y mo trabaho, tando nya dayto di tiwason or di kayang tiwason. So man ang unang pangutana. Ang ilahang sabot sa silingan nilang panday nga Pacquiao ang ilahang pagtrabaho sa balay. Apan wa man kunoy labot ang flooring. Unsa ba gyud di ay ang balaod anang Pacquiao? Ang Pacquiao, umingon kag Pacquiao nga for the entire, depende kung unsa inyong gisabutan nga trabaho, mao ni, and regardless of unsa kadugaya mahuman ang kanang imong gipatrabaho, flooring ba, woodwork ba, carpentry ba, roofing ba, painting ba, depende, no, piping ba, depende kung unsa kadugaya ang imong pag sa dili walay depende, regardless ug unsa kadugaya, basta kay mo ni imuhang bayad. Muna mayon sila mas sayon kung pakyaw kay dalion magtiwas kay mas makatipid man ka sa bayranan sa labor kung pakyaw ang kanang pagtrabaho kaysa kung maginadlaw ka ay dugay-dugayon kay dugay mahuman.
Mas daghag inadlaw nga bayranan, no? So man pasabot sa pakyaw, but again, depende kung unsa inyuhang sabot, kung unsay apil nga trabaho unon sa kanang pakyaw. Kung wa man ko kabaw unsa inyuhang sabot, ang tibuok balay ba, tanan ba, or ang pagbuhos lang, unsa ba, no? Ikaduhang pangutana, ang ilahang lungsod dili first class nga municipality sa Cebu, asa kanisa. Pero 50% sa presyo sa akong materyales ang gipangayo nga presyo sa pagpakyaw. Makatarunganon ba ning gipangayo? 50% sa presyo sa materyales ang gipangayo nga presyo sa pakyaw. Depende gyud na sa inyong sabot kay mangutana man gud ta usually ang kanang inadlaw minimum wage gyud na usahay 500 per day, ang uban 450, usahay 400 nya kung foreman mas mahal, kung mason mas mahal, kung tigpanday lang money rate ana ba. Unya ang uban pod kung pakyaw magdepende pod sa cost, no, sa tibuok trabahoon, so cost of the work depende gyud na. Kung kag makatinungan, depende na sa inyong gika sabutan actually, no? So wa man sad ko kibaw asa dapita na nga municipality, pero di man na mo matter og asa kay ang inyuhang sabot man ang mo matter ani. Ikatulong pangutana, ang kwintada nako sa materyales 104,000 kapin ug nakuha na sa panday ang 52,000 sa ilang pakyaw. Makapa-refund ba ko sa panday kay wala man mahuman sa target date sa ako ang balay ug gibiyaan man niya og trabaho kay nagtrabaho siya og laing balay? Pwede gyud ka, no? I really hope nga whether pakyaw, whether silingan nimo, as in any kontrata sa pirme na kung ginaingon og tambag ninyo guys. Dokumento, dokumento, papilis, resibo to protect you. Bahalag 2,000 or 52,000 ang inyong gikasabutan in town. Lahi ra gyud og magpinirmahay mo sa inyuhang kasabutan. Ako di ko katubag og makiangayon ba ang 52 which is 50% kay wa man ko kibaw og unsay labot sa inyuhang pakyaw. Imo bang materyales, labor lang ning ilaha, no, mo na imo sa pasabot sa trabaho, or apil na ang materyales, sila mo palit, mauni ang gasto, hasta pod ang bayranan sa mga trabahante, mauna na, dala na na siya ana. Magdepende man sa inyong sabot niya, wa man ko kaayo, wa man ko kabaw gyud kung unsa inyuhang kasabutan ana, no? So klaruha lang sa, if not kay silingan man na ninyo, ipatawag na lang ka na sa barangay captain. Okay, ikaupat yung pangutana, naabot na ang mga additional niyang materyales og nga damage na ang uban niini kay wa lagi mataod, kay wala na siya'y panday. Makareklamo ba ko sa panday ini? Ika anang iyahang problema? Yes, like I said, pwede ka kapaningil and hopefully naa kay dokumento to protect yourself para naa kay basihan sa imuhang pagreklamo. No, ipatawag lang sana sa barangay para mahusay mo ingon makasilingan ni nimo. Ikalima, ug katapusang pangutana, dili maayo ang pagkapanday sa akong balay. Like hiwi, libat tingali ning imuhang panday. <laughs> Hiwi ang sinumpayan sa haligi ug hait pa ang mga hollow blocks. Asa man kumureklamo ini? Una sa tanan, balay maninimo, nganong imo man nga gi Tugutan nga wa nimo susiha og tarong nga kinsay mo trabaho aning imuhang balay. Kaning maingong kag panday kailakan nga kasuhito na kas iyahang trabaho, usa nimo siya gikuha, no? Nakakita na kas iyahang tinrabahuan, may bag-agi, di ba hiwi, wa ba nahiko ang lansang, no? Substandard ba or maayo bag materyales? Kay kaning mga ingon ani, these are very crucial and these are very important nga mga matters nga dili nato pwedeng ipasagad, labi na kung balay ang gihisgutan. Matugog ka diha kada adlaw, mo pauli ka dinha at the end of a very busy, tiring, kapoy nga day. Makita nimo ang prutas sa imuhang kahago, mupahuway ka, inighangad nimo sa kisame, hiwi, huy, unsa naman lang ni, or inig-uwan, gato na, unsaon kay wa natarog lansang, no, wa natarog bulkasil, unsaon man na. Unya kay wa na to na gisusi og tarong, kay usahay na puy ubang panday nga magpapanday-panday lang, pero kana ra ding pangaayo-ayo, dili gyud na sila tarong na kontraktor, no? So ato gyud nang susihon og tarong. Now, well, naaman na, no, nga substandard mo na lagi nakaimportante nga naay kontrata. Kay kung naa mo'y kontrata, pwede man na nimong i-appeal didto nga di ka mo final payment hangtod dili ka satisfied sa trabaho. Meaning to say, kung pananglitan nahuman na sila, so imo sang inspeksyonon ug naabay ayuhonon kay hiwi, rough, naghibat ang tiles, nagburot, ana ba? Ayuhon sa na nila, usa nimo sila i-final payment. Appeal man na siya sa kanang mga ingon ana nga kontrata mo nang maingon jud ko importante kaayo na. Sige lang, but pada like I said, pwede man na nimong ireklamo, patawag lang sa nas barangay kay silingan man nimo, ug naman gani kay kontrata, aw pwede gyud ta mo kiha didto sa korte in the event nga di gyud mo mahusay. Ha? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.